One week na wala pa yung orcr ng ATV natin. Pero meron na tayong nakabit ng mga accessories katulad nito, front fender extender. Habang naghihintay tayo ng orcr. Tapos sunod naman ito, side stand enlarger. Para to kapag nag side stand ka, parking ka sa mga loose gravel, hindi siya dudulas. Tapos nakabit na rin tayo na ito, helmet hook or pang ano, sabitan ng mga pinamalengke. <laughs> Multipurpose hook. Ayan. Ganda rin tignan, no? Tapos meron tayong toggle switch cover. Ayan. Tapos nagkabit na rin tayo ng panel protector. May mga bubbles lang yan kasi hindi tayo magaling magkabit nito. Pero basta nasa-serve yung purpose, okay na yan. Tapos nakapag silver bolts na rin tayo. Kabilaan. Tapos nagpalit na rin tayo ng stainless na ano to? Bar end. Tapos yung pinangdikit natin dyan, hang na silver bolts. Palit na kagad tayo nito kasi yung stock nito nagkakalawang. Tapos madaling matuklap yung pintura. Madaling magkalawang din. Ito stainless. Kalawang yan. Ay, meron pa palang isa. Ito. Slide cover na tali. Anti-nakaw. Para hindi siya madaling nakawin. Yun lang. Habang waiting ng orcr.